Hello, hello guys, shout out. Nag-order na naman tayo guys ng Bluetooth na board guys para ikakabit natin sa mga nagpapakabit guys ng Bluetooth. Ito siya guys. Oh, dumating ngayon pa lang guys to. Yan. Oh, buksan natin ito guys. Yan na guys, oh. Oh. Ito na guys, oh. Maganda yung pagkabalot niya guys. Apat na piraso to guys. Yan oh, maliliit. Oh, ang ganda. Ang ganda guys, oh. Apat na piraso. Buksan natin yung isa guys para makita nyo yung kabuuan nito. Yan. Para sa mga nagpapakabit ng amplifier na walang Bluetooth. Yung mga amplifier na walang Bluetooth, ito yung ginagamit ko para maging mayroong Bluetooth. Yan oh guys, so ang liit lang. Yan. Napakaganda guys yung may Bluetooth na amplifier kasi uso na ngayon yung mga mayroon amplifier. At sa cellphone na lang kumukunik pag nag-happy-happy. Kasi lahat ng paborito mong kakantahin guys nasa cellphone na. Shout out na lang.